So, nagbabalik na naman tayo mga kataropa sa ating video. At ngayon, naglalaro na naman tayo ng Granny na Barbie. Bag Ito yung libangan din ng mga bata. Yan. Grabe. Ganda. Oh my, oy, grabe. Mang mayaman yan ah. Tsaka to, to. So, tara. No more. So, dahil lang, pinakamagaling tayo sa buong mundo, hard lang. Charis. Easy lang yan. So, yan. Ginagawa to ng mga, ano, gay, mga nagawa ng mga laro kasi pambata. Kasi pag normal, di din nila, di maano ng mga bata eh. So, syempre tayo, di tayo matatakot dyan. Tayo pa ba? Programming. Oh, day one. Day one. Oh, yung ganda ng bahay, pang Barbie. Oy, si Grandpa, ginawa mo ding Barbie. Ay, Barbie, sabi ko na. Wow. Uy, uy, sa, ano yan ah? Sarap yan ah. Uy, yari. Laglag. Ah, no, no, no! I'm dead. Hindi maaari ang buhay natin. Hindi maaari na tayo ay mamatay dahil ikaw ang binibining nais na nais ko. Joke lang. What? Leave this house. Tingnan natin kung nandito pa yung ano. Ulo. Wala na. Wow, ganda ng flower vase mo mo. Hmm. Uy. Part of shotgun. No, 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 no. Oh, pati to. Hindi. Yun. Wow. Inte pati tewa bajing. Uy, a teddy bear. Lang naman. Part of shotgun. Wow, ano yan? What is this? Hey!
A! Wow! Galing, ganda ng kotse. Yan. Di pa rin nagbabago ang ating buhay dahil ikaw ang binibini. Grabe, napakabagal naman ito maglakad. Bilisan na natin. Tingnan na yun. Ah. Lo, bukas! Lo, galing! Kahit isasara, nakasara. Ente pati tewa bajing. Titingnan natin siya dito. Yo, pati sa taas may picture. Astig. Oh!